Sa mundo kung saan malaya tayong magsalita, magtanong, at maniwala, may mga bansa namang kabaligtaran ng sitwasyon. May mga lugar na ang pananampalataya ay hindi basta pinapakinggan, sa halip pinaparusahan. At ang Biblia na nagbibigay ng pag-asa sa milyon-milyong tao ay itinuturing na banta na dapat itago. At sa mga hindi nakakaalam, may 7 bansa ngayon na mahigpit na ipinagbabawal ang Biblia. Doon ang simpleng paghawak ng aklat na ito ay pwedeng magdala ng takot, paghuli o kamatayan. Pero kahit ganon, may mga taong patuloy na nagbabasa, nagtatago at kumakapit sa salita ng Diyos ng palihim dahil hindi kayang patayin ng batas ang pananampalatayang buhay sa puso. Sa video na ito, dadalhin ka namin sa 7 bansang ipinagbabawal ang Biblia. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon simulan na natin. Sa buong kasaysayan, hindi na bago ang pag-uusig sa mga Kristiyano. Noong panahon ng Roman Empire, hinahagis sila sa mga arena na puno ng leon. Sa Middle Ages, gumamit ang Inquisition ng takot at parusa para kontrolin ang pananampalataya. At sa modernong panahon, iba naman ang anyo ng pag-uusig. Minsan tahimik at hindi halata. Minsan ay lantaran at marahas. Sa ibang bansa, sapat na ang paghawak ng Biblia para makulong, maparusahan o mawala ng walang nakakaalam. Isang aklat na dapat sana'y nagbibigay pag-asa, ngayon ay tinitingnang banta. Kahit pa malinaw na karapatan ng tao ang malayang pagsamba, marami pa ring lugar sa mundo ang hayagang lumalabag dito. Iba-iba ang dahilan: pampulitikang kontrol, takot sa pagbabago o pagprotekta sa isang relihiyong dominante sa isang bansa. Pero sa dulo, iisa ang epekto. Ang Biblia ay nagiging simbolo ng pagtutol. Isang tahimik pero matapang na deklarasyon na may Diyos na mas mataas kaysa kahit sinong diktador o gobyerno. Habang pinapasok natin ang mga bansang ito, maiintindihan natin kung paano, sa gitna ng 21st century, ang pagdadala ng Biblia ay maituturing na isang mapanganib na kilos, isang hakbang na nagbabanta sa kapangyarihan ng mga lider na hindi kayang tanggapin ang anumang ideyang kumukontra sa kanila. Number 1, Saudi Arabia. Sa Saudi Arabia naman, ang bansa ay itinuturing na puso ng Islam. Dito matatagpuan ang Mecca at Medina, ang pinakamahahalagang lungsod para sa mga Muslim. Dahil dito, ang buong bansa ay pinapatakbo sa ilalim ng mahigpit na interpretasyon ng Islam na tinatawag na Wahhabism. Sa sistemang ito, iisa lang ang relihiyong pinapayagan, Islam. Lahat ng iba, kabilang ang Kristyanismo, ay itinuturing na bawal at laban sa batas. May isang espesyal na puwersa sa bansa na kilala bilang Mutawa o Religious Police. Sila ang nag-iikot sa mga kalsada, mall, trabaho at mga bahay. Tinitiyak na walang lumalabag sa relihiyosong patakaran. Kapag may nakita silang indikasyon ng Kristyanismo, kahit simpleng Biblia lang, pwedeng maging sanhi ito ng pag-aresto, masusing investigasyon, agarang deportation para sa mga dayuhan.
at mabibigat na parusa para sa mga Saudi citizen, kabilang ang pagkakakulong. Para sa mga Kristiyanong manggagawang banyaga, mga overseas Filipino workers mula sa Pilipinas, India, Ethiopia at iba pang bansa, lalo itong nakakatakot. Madalas ay kailangan nilang itago ang kanilang Biblia sa mga lugar na hindi mahahalata, sa loob ng kahon, ilalim ng kama o minsan ay sa mga pader o lagayan ng gamit. Isang migrant worker ang nagbahagi na itinago niya ang kanyang Biblia sa loob ng nakaipit na kahon sa loob ng cabinet. Hindi siya pwedeng magbasa maliban kung gabi na at tulog na ang lahat dahil ang kahit biglaang pagbisita ng mutawa ay maaaring sumira sa buong buhay niya. Sa ganitong kapaligiran, ang pagiging Kristiyano ay halos parang pagiging miyembro ng isang underground movement. Kailangan ng tapang, disiplina at araw-araw na pag-iingat. At kahit alam nilang napakadelikado, marami pa ring Kristiyanong pilit na pinananatili ang kanilang pananampalataya, kahit tahimik, kahit nakatago, at kahit delikado para sa buhay nila. Number 2, North Korea. Sa North Korea, ang mismong paghawak ng Biblia ay itinuturing na isa sa pinakamalalang krimen na pwedeng gawin ng isang mamamayan. Mula pa noong 1948, mahigpit na kontrolado ng Kim Dynasty ang bansa at ang ideolohiyang tinatawag nilang Juche, isang sistemang nakasentro sa pagsamba sa Supreme Leader, ang nagdidikta ng lahat. Sa ilalim ng ganitong sistema, anumang relihiyon na nagsasabing may Diyos na mas mataas pa sa pinuno ay automatikong itinuturing na banta. Kaya para sa kanila, ang Biblia ay hindi libro ng pag-asa, kundi kalaban ng Estado. Dito, bawal na bawal ang magkaroon ng Biblia. Kapag may nahuling may hawak nito, kadalasan ay wala ng awa ang parusa. May mga pinapatay sa harap ng publiko bilang babala at marami ang ipinapadala sa tinatawag na kwanliso, mga forced labor camp na parang impyerno sa lupa. Sa mga kampong ito, halos walang nakakaligtas. Ang mga preso ay pinagtatrabaho ng sobra. Halos walang pagkain, sinasaktan, pinapahirapan at binabasag ang kanilang isipan sa araw-araw. Marami ng kwento mula sa mga nakatakas na North Korean ang naglalarawan ng sobrang tinding kalupitan. May mga pamilyang buo kasama ang matatanda at maliliit na bata na ibinilanggo at pinahirapan ng maraming taon. Ang tanging kasalanan lang ay nahuli silang may tinatagong Biblia. Hanggang ngayon, isa ito sa pinakadelikadong lugar para maging Kristiyano. At habang nakarating na sa mundo ang mga kwento ng pagdurusa nila, nananatili pa ring tahimik ang karamihan tungkol sa tunay na kalagayan ng mga mananampalataya roon. Number 3, Maldives. Ang Maldives ay kilala sa mga postcard perfect na beach, puting buhangin at malinaw na dagat na parang kristal. Pero sa likod ng turistang imahe na ito, may mas madilim na realidad na hindi nakikita ng karamihan. Sa bansang ito sa Indian Ocean, Iisa lang ang relihiyong pinapayagan ng konstitusyon, Islam, at hindi lang basta hinihikayat, obligado. Ayon mismo sa batas, lahat ng mamamayan ng Maldives ay dapat Muslim. Dahil dito, ang kahit anong paglayo sa relihiyong ito ay hindi itinuturing na pagkakamali, kundi isang mabigat na pagkakanulo sa bansa. Kaya't mahigpit na binabantayan ng gobyerno ang anumang relihiyong hindi Islam, at kabilang dito ang Kristyanismo. Bawal hindi lang ang pagsamba, bawal pati ang pagpasok ng anumang Kristiyanong aklat kabilang ang Biblia. Kung may mahuli na may hawak nito, maaring humantong sa agarang pag-aresto, pagkakakulong o pagkatanggal sa trabaho at pagtakwil ng sarili mong komunidad. Sa Maldives, ang relihiyon ay hindi lang paniniwala. Ito ang batayan ng pagiging tunay na mamamayan. Kaya kapag may nahuling nagsasagawa ng Kristiyanong panalangin, kahit sa lihim, madalas ay nilalayuan sila ng kapitbahay, kamag-anak at maging ng mga kaibigan. Para sa iilan na Kristiyanong nakatira roon, ang pananampalataya ay isang buhay na itinatago sa pinakailalim ng dilim. Kahit maliit na Bible verse sa papel ay pwedeng maging dahilan para mawala lahat: pamilya, kabuhayan, kalayaan. May isang Maldivian Christian ang nagbahagi na minimemorya niya ang buong mga talata ng Biblia dahil napakadelikado para sa kanya na magtago ng totoong aklat. Kapag gusto niyang magbulay-bulay, inuulit lang niya sa isip ang mga bersong natatandaan niya dahil ang mismong pagkakaroon ng Biblia ay maaaring magtapos sa pagkakakulong. Sa araw-araw na buhay nila, panalangin at pagbabasa ng salita ng Diyos ay ginagawa sa pinakatahimik na paraan, nakatago, nakayuko at may takot na baka may makarinig. Isang maling hakbang lang at maaaring magbago ang buong buhay nila. Ganyan ang kapalit ng pananampalataya sa Maldives. Isang laban na walang nakakarinig, isang tapang na hindi napapansin, at isang apoy na patuloy na nagliliwanag kahit nasa gitna ng pinakamalim na dilim. Number 4, Somalia. Ang Somalia ay isang bansa na halos hindi na nakabangon mula sa ilang dekadang digmaang sibil. Hati-hati ang teritoryo, kontrolado ng iba't ibang armadong grupo, at isa ito sa mga pinakamapanganib na lugar para maging Kristiyano. Noong bumagsak ang central government noong 1991, nagsimulang lumakas ang mga extremist group, kabilang na ang Al-Shabaab, isang armadong organisasyon na konektado sa Al-Qaeda. Malawak ang teritoryong hawak nila at hayagan nilang sinasabing layunin nilang puksain ang Kristyanismo sa Somalia. Sa bansang ito, sapat na ang pagkakaroon ng Biblia para maging sanhi ng kamatayan. Sa iilang Kristiyanong nananatili pa roon, ang pananampalataya ay kailangang itago, hindi lang sa kapitbahay, kundi pati sa sariling pamilya.
Kahit maliit na usapan tungkol sa Diyos o isang nakatagong pahina ng Biblia ay maaari nang magdulot ng matinding hinala. At sa ilalim ng Al-Shabaab, ang parusa para sa kahit katiting na paglihis sa batas nila ay brutal at walang habag. Karaniwan sa klase ng parusang ibinibigay nila ang pagpugot, isang paraan ng pagpaparusa na ginagamit nila upang maghasik ng takot sa populasyon. Dahil dito halos hindi makahinga ang mga Kristiyano sa Somalia. Hindi lang nila itinatago ang kanilang Biblia. Pati ang simpleng pagdarasal ng tahimik ay pwede nang ikapahamak nila. Sa isang bansang ginawang sobrang radikal ang relihiyon, ang anumang bakas ng Kristiyanong paniniwala ay nagiging sintang kamatayan. May mga nakatakas na nagbahagi ng nakakatindig balahibong karanasan. May mga Kristiyano raw na literal na nagkukubli sa ilalim ng lupa, gumagamit ng maliliit na lungga at tunnel para lang makapagdasal ng hindi naririnig o nakikita ng mga militanteng nag-iikot. Ilan lang sa mga kwentong ito ang nakarating sa labas ng bansa at kadalasan ay puno ng pagdurusa, pagkatakot at sakripisyo. Ngunit sa gitna ng kadilimang iyon, may kakaibang tapang na patuloy na nabubuhay. Nanatiling matatag ang kanilang pananampalataya kahit napipilitan silang mabuhay sa anino sa mga lugar na pinakamapanganib sa buong mundo. Number 5, Afghanistan. Ang Afghanistan ay matagal nang binabalot ng digmaan at palit-palitang gobyerno. Pero matapos muling maagaw ng Taliban ang kapangyarihan noong 2021, lalo itong naging isa sa mga pinakadelikadong bansa para sa mga Kristiyano. Kilala ang Taliban sa napakahigpit na interpretasyon ng Sharia law, ang batas Islam na ginagamit bilang batayan ng kanilang pamamahala. Sa ilalim ng batas na ito, ang pagtalikod sa Islam para tumanggap ng anumang ibang relihiyon, lalo na Kristyanismo, ay itinuturing na apostasi, isang krimeng pinarurusahan ng kamatayan. Para sa Taliban, ang kahit anong pagpapakita ng Kristiyanong pananampalataya ay hindi lang paglabag. Para sa kanila, isa itong banta sa kaayusang nais nilang ipatupad. Dahil dito, napilitan ng kakaunting Kristiyano sa Afghanistan na mabuhay ng lubos na nakatago, halos parang multo sa sariling bansa. Hindi lang mga dating Muslim convert ang nasa panganib, pati sino mang may hawak na Biblia, maging physical copy man o digital file sa cellphone ay itinuturing ng kaaway ng Estado. Sobrang delikado dahil may malawak na surveillance ang Taliban, mga informer, teknolohiya at mga taong binabayaran para manmanan ng kapitbahay nila. Ang simpleng pagkakaroon ng digital Bible sa isang device ay maaari nang magdulot ng sentensyang kamatayan. Dahil dito, bawat Afghan Christian ay nag-iingat sa bawat galaw. Isang maling pindot, isang maling tao na mapagkakatiwalaan, isang maling salita at maaari itong magtapos sa torture o execution. Kaunti lang ang kwento ng mga convert mula Afghanistan dahil halos lahat sa kanila ay nabubuhay sa extreme isolation. Pero ang mga nalabas na testimonya ay puro mabibigat at masakit. Isa sa pinakatinik na kwento ay ang tungkol sa isang lalaking lihim na tumanggap kay Kristo. Nang madiskubre ito ng kapatid niya, agad siyang isinumbong sa Taliban dahil sa takot na madamay ang pamilya, napilitan siyang sunugin ng nag-iisa niyang Biblia habang nakatingin ang mga anak niya, tahimik, umiiyak at hindi makapaniwala sa nangyayari. Ang kwentong ito ay isa lang sa napakaraming patunay ng hirap na dinaranas ng mga Kristiyano sa Afghanistan. Nabubuhay sila sa ilalim ng walang humpay na takot, takot sa gobyerno, takot sa kapitbahay, takot na ang mismong taong minamahal nila ang magtaksil sa kanila. Pero kahit ganito kabigat ang sitwasyon, may ilan pa ring hindi sumusuko, patagong nagdadasal, patagong kumokonekta sa kapwa mananampalataya, at patuloy na umaasa na balang araw ang pagiging Kristiyano sa Afghanistan ay hindi nakatumbas ng tapatang kamatayan. Sa bansang ito, ang pananampalataya ay hindi lang paniniwala, isa itong matinding katapangan. Number 6, Pakistan. Ang Pakistan ay isang bansang may napakayamang kultura at malalim na kasaysayan sa relihiyon. Pero sa likod ng makulay na imahe nito, matagal nang may tensyon sa pagitan ng pagiging isang Islamic state at ng maliliit na religious minorities, lalo na ang mga Kristiyano. Hindi naman ipinagbabawal sa kanilang konstitusyon ang Biblia o ang pagiging Kristiyano. Pero ginawang napakadelikado ng bansa ang pananampalatayang ito dahil sa sobrang higpit ng kanilang blasphemy laws, mga batas na ipinakilala noong 1980s. Sa ilalim ng batas na ito, anumang bagay na maituturing na pang-iinsulto sa Islam, sa Quran o kay Prophet Muhammad ay maaaring magresulta sa habambuhay na pagkakakulong o parusang kamatayan. Dahil dito, kahit ang Biblia ay nakikita bilang isang bagay na maaaring magdulot ng maling bintang, mas malala pa, sobrang vague ng mga batas na ito. Madaling itwist, madaling abusuhin, at madalas ginagamit sa personal na alitan o laban sa mga hindi Muslim. Dahil maliit lang ang bilang ng mga Kristiyano sa Pakistan, araw-araw silang nabubuhay sa takot na mabiktima ng maling akusasyon. Kahit normal na pag-uusap, simpleng kilos o paghawak ng Biblia ay pwedeng palabasing pang-iinsulto sa Islam. Marami ng insidente kung saan ang isang Kristiyano ay binugbog ng galit na mob bago pa man umabot sa korte. May mga tahanang sinunog, simbahan na winasak at mga pamilyang napilitang tumakas mula sa sarili nilang mga komunidad. Wala ring sapat na proteksyon mula sa judicial system ng Pakistan. Dahil sa pressure mula sa lipunan at mga extreme religious groups, madalas hindi na ipagtatanggol ang mga akusado. Marami ang nakakulong ng maraming taon nang walang paglilitis, nakaranas ng torture at may ilan ding namatay sa loob ng kulungan. Isa sa pinakakilalang kaso ay ang kay Asia Bibi, isang Kristiyanong babae mula sa isang maliit na baryo. Kinasuhan siya ng blasphemy noong 2009.
Dahil lang sa isang away tungkol sa inuming tubig, nagkaroon ng mainit na palitan ng salita at doon itinawag ng kanyang mga kapitbahay na insulto daw ang sinabi niya tungkol sa kanilang relihiyon. Inaresto siya, sinentensyahan ng kamatayan at halos isang dekada siyang nabuhay sa death row. Habang nakakulong, paulit-ulit siyang tinakot, sinaktan at pinabayaan sa napakahirap na kondisyon. Ang pamilya niya ay nagtatago rin dahil gusto silang saktan ng mga gusto ng gumanti. Nabswelto lang si Asia Bibi noong 2018 matapos ang napakalaking international pressure mula sa iba't ibang bansa at human rights groups. Pero kahit pinalaya siya, hindi natapos ang trauma. Ang kwento niya ang nagpakita sa mundo kung gaano kabilis, gaano kadali, at gaano kalala ang pwedeng mangyari sa isang Kristiyano sa Pakistan kahit wala silang ginagawang masama. Hanggang ngayon nabubuhay ang maraming Kristiyano sa Pakistan na parang nasa ilalim ng lupa. Tahimik, laging nagtatago, laging nagmamasid sa paligid at laging takot na isang araw ang buhay nila ay magbabago dahil sa isang paratang na wala namang katotohanan. Sa Pakistan, ang paghawak ng Biblia ay hindi lang tungkol sa pananampalataya. Isa itong pang-araw-araw na panganib. Number 7, Iran. Ang Iran ay isang bansang may kasaysayang umaabot sa libo-libong taon. Pero ngayon ay pinamumunuan ng isang napakahigpit na Shia Islamic regime. Nagsimula ito noong Islamic Revolution ng 1979 nang mapatalsik ang dating pinuno na si Shah Mohammad Reza Pahlavi at pumalit ang religious leader na si Ayatollah Ruhollah Khomeini. Mula noon, nabuhay ang Iran sa ilalim ng isang theocracy. Ibig sabihin, pinagsama ang gobyerno at relihiyon sa iisang kapangyarihan. Ang Sharia law ang naging batayan ng kanilang batas, kultura at pang-araw-araw na pamumuhay. Sa papel, kinikilala ng Iran ang ilang religious minorities tulad ng mga Kristiyano, Zoroastrians at Hudyo. Pero sa tunay na buhay, napakalimitado ng kalayaang ibinibigay sa kanila. Lalong masama ang sitwasyon para sa mga dating Muslim na tumalikod at naging Kristiyano, pati na sa mga gustong magbahagi ng pananampalataya. Ang ganitong conversion ay itinuturing na pagtatraidor sa Islam at banta sa pagkakakilanlan ng bansa. Dahil dito sila ay binabantayan, tinatakot at inuusig ng gobyerno. Sa Iran, ang kahit anong kilos na pwedeng ituring na pagpapalaganap ng Kristyanismo ay itinuturing na krimen. Pati simpleng pagtuturo tungkol kay Jesus ay pwedeng mauwi sa pagkakakulong. Dahil dito, karamihan sa mga Bible study ng mga Kristiyano ay nagaganap sa mga secret house churches, mga pagtitipong ginagawa sa pribadong bahay, tahimik at palihim, pero delikado ang bawat pagkakataon.
Madalas itong salakayin ng religious police at kapag nahuli ang mga leader, mabigat na parusa ang naghihintay. Kapag may inaresto, kadalasan ang ibinibigay na kaso ay acting against national security. Ito ay napakaluwag na paratang na kahit sinong gusto nilang hulihin ay pwedeng ipasok dito. At dahil sa lawak ng interpretasyon, halos kahit ano pwedeng gawing dahilan para ikulong ang isang Kristiyano. Sa loob ng kulungan, marami ang nakararanas ng matinding pisikal at mental na torture. Ginagawa ito para pilitin silang tumalikod sa pananampalataya o ibigay ang pangalan ng ibang Kristiyano. Isa sa mga pinakamasakit na kwento ay tungkol sa isang Iranian Christian pastor na inaresto sa kalagitnaan ng gabi. Ang kasalanan niya, pangunguna sa isang maliit na grupo ng Kristiyano at pamamahagi ng Biblia sa Farsi, ang kanilang sariling wika. Walang babala, walang paliwanag. Sa harap ng kanyang asawa at mga anak, kinaladkad siya palabas ng bahay at dinala sa isang hindi alam na lugar. Sa loob ng ilang buwan ng pagkakakulong, paulit-ulit siyang binugbog, inihiwalay sa lahat at tinakot na papatayin ng kanyang pamilya kung hindi siya susuko. Pero tumindig ang pastor, hindi siya umatras, hindi niya isinuko ang kanyang pananampalataya at hindi niya binanggit ang pangalan ng kahit sinong kasama niya sa church. Pagkaraan ng mahabang paghihirap, pinalaya siya. Pero may kondisyon na kailangan niyang umalis agad ng bansa. Napilitan siyang iwan ang kanyang pamilya, kaibigan at buhay na nakasanayan para makahanap ng lugar kung saan pwede siyang maging Kristiyano ng hindi tinutugis. Ang kwentong ito ay hindi kakaiba. Ito ang karanasan ng libo-libong Kristiyano sa Iran. Ang pagsasama ng state surveillance, mga batas na pabor sa radical enforcement at takot sa parusang hindi mo alam kung kailan darating ay nagbunga ng isang bansa kung saan ang pananampalataya kay Jesus ay pwede lang mabuhay sa ilalim ng lupa, literal at simboliko. Pero kahit ganito ang kapaligiran, hindi napipigilan ng kanilang paniniwala. Patuloy silang nagtatagpo sa lihim, nagdarasal ng tahimik at nagbabasa ng Biblia kahit palihim. Para sa kanila, ang pananampalataya ay hindi lang paniniwala. Isa itong tapang na araw-araw nilang pinipili. Habang iniisip natin ang lahat ng ito, masakit isipin na habang marami sa atin ang may Biblia sa bahay, nakalagay lang ito sa mesa o minsan ay hindi man lang nabubuksan. May mga taong sa kabilang panig ng mundo, bawat pahina ng Biblia ay katumbas ng panganib at posibleng kamatayan. Ito ay dapat magpaalala sa atin kung gaano kahalaga ang kalayaang mayroon tayo at kung gaano ito kadaling balewalain. At gaya ng paalala ng Panginoong Hesus sa Gospel of Luke chapter 12 verse 48, "For to whom much is given, much will be required, and to whom much has been entrusted, even more will be asked."
Sa talatang binasa natin kanina, malinaw ang mensahe. Kapag mas malaki ang pribilehiyo, mas malaki rin ang pananagutan. Kung mas malaya tayo, mas inaasahan tayong maging tapat. Isipin mo ito. Marami sa atin, isang pindot lang sa cellphone, may Bible na agad. Pwede tayong magbasa bago matulog, pwede tayong magsimba kahit kailan, at pwede tayong manalangin ng walang takot. Pero sa ibang bahagi ng mundo, may mga taong hinding-hindi man lang pwedeng humawak ng Biblia dahil sa matinding batas at malupit na pag-uusig. Kaya ang tanong, kung tayo ay may hawak na Biblia at sila ay hindi, kanino kaya mas hihingi ng mas malaking pananagutan ng Diyos? Ito ay paanyaya para magmuni-muni. Paano nga ba natin pinahahalagahan ang salita ng Diyos samantalang ang iba ay handang isugal ang buhay para lang mabasa ito? Kung tayo ay binigyan ng kalayaan na mag-aral ng Biblia, magpuri ng malaya at makipag-fellowship ng walang takot, huwag sana nating masayangin ang pribilehiyong ito. Dapat natin itong gamitin ng may karunungan at may layunin. Ang pagiging malaya sa ating pananampalataya ay hindi lang regalo, responsibilidad din. Dahil dito hindi dapat tayo maging kampante, hindi dapat maging malamig. Sa halip, gamitin natin ang bawat pagkakataon para mas lumalim sa Diyos, magbasa ng Kanyang salita, sumunod sa Kanyang turo at ayusin ang ating buhay ayon sa Kanyang kagustuhan. Mga kaibigan, huwag nating hayaang agawin ang tunay na kahalagahan ng pananampalataya. Huwag nating hayaang masanay ang puso natin sa meron naman bukas na lang. Maraming tao sa mundo ang nangungulila sa kalayaang hawak-hawak na natin ngayon. Marami ang nangarap lang ng isang Biblia. Marami ang nagtatago ng pananampalataya, nagtatago ng isang aklat na para sa atin ay karaniwan lang. Kaya ito ay panahon para gisingin ang puso, panahon para muling pahalagahan ang biyayang nasa ating harapan. At higit pa rito tungkulin natin bilang mga mananampalataya na ipanalangin ang ating mga kapatid sa iba't ibang lugar na dumaranas ng pag-uusig dahil sa kanilang paniniwala. Ipanalangin natin ang mga taong kahit binabantaan, sinasaktan at pinapatay ay nananatiling tapat kay Kristo. Naway palakasin sila ng Diyos at naway magsilbi ang kanilang kwento bilang inspirasyon sa atin para mas pahalagahan ang kalayaang tinatamasa natin.